Pupunta nga pala ako sa sakahan namin dahil nandoon si Mama at dinalhan ko siya dyan ng alupi at saka pandesal. Ang video na ito ay noong last week pa at pasensya naman kung ngayon lang na-post. Medyo busy lang kasi. So ayun, grabe talaga yung init ngayon at habang naglalakad ako, nadaanan ko itong siniguelas. Madami na palang bunga. Kahit na yung init, grabe. So ayun, malapit na ako sa kubo at tingnan niyo naman yung init. Grabe talaga. Pagdating ko dito sa kubo ay sarado yung pintuan at wala na naman dito si Mama. So, hahanapin natin siya. Nakailang tawag na ako sa kanya dyan at buti naman sumagot. Nandoon pala siya sa taas ng bundok, kumukuha ng kahoy para dalhin pababa. Nasa 11:30 na ata nun. At tingnan nyo naman kung gaano kainit. Pinababa ko muna siya para kumain ng dinala kong merienda para sa kanya. Panay ako reklamo dyan kay Mama. Sabi ko, "Mama, bakit nyo naman pinaparusahan sarili nyo? Huwag ka naman sanang ganyan. Alam po namin na malakas ka, pero huwag naman sa ganitong sitwasyon. Sobrang init na halos masunog na yung buong katawan natin pag nasa labas lang tayo. Magtitiis ka pa rin?" Sabi kong ganon. Kasi daw, kailangan na mauling kaagad. Dami daw kasing bayadin at pang-allowance pa ng mga kapatid ko. Ganyan po kasi si Mama, hindi yan mapalagay kapag may mga bayadin. Especially ngayon na may iniisip siya. Gagraduate na kasi si Edsel sa grade 12, kaso yung gender niya na male naging female sa PSA or Philippine Statistic Authority. Ang sabi ng teacher niya, kailangan daw na mapa-change na kaagad kasi kung hindi, yun ang mailalagay sa kanyang certificate at sundin nila kung ano ang nakalagay sa PSA ni Edsel, which is female. Hindi kasi alam ni Mama dati kung ano ang nakalagay doon kasi hindi naman siya marunong magbasa. Kung maipa-change naman daw female into male, kailangan ng malaking halaga at madaming requirements. At isa po yan sa pinoproblema ni Mama ngayon. Siguro, or baka gagraduate na lang si Edsel na female yung gender niya. Hindi lang kasi basta-basta na requirements ang ibinigay nila, napakadami po at malaking halaga ng pera bago mapa-change. So ayun, kumakain na si Mama dyan ng alupi na dinala ko sa kanya kanina. Medyo hindi nga po ako nagtagal dyan sa kubo kasi nga pupunta pa ako ng eskwelahan. Paalalahanan ko muna siya na wag muna magtrabaho, magpahinga muna. Lagi ko naman sinasabihan si Mama na wag muna magtrabaho kung grabe na yung init. Kasi nga mag-isa lang siya dito sa kubo. Pero minsan ayaw makinig. Nandito ka pa rin nanonood sa video na ito, paki-share and follow na rin po. Maraming salamat.